Samantala, araw po ngayon ng Biyernes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda sa Kadiwa Store. May report ang ating kasamang si Bel Custodio. Vel?
Rise and shine, Audrey. Palengke day na naman bukas, kaya dapat alam natin ang presyo sa merkado. Mas makakamura pa kayo kung sa Kadiwa ng Pangulo kayo bibili sa ADC Building, Elliptical Road, Quezon City.
Ako bilang consumer, siyempre maghahanap ka ng kung saan yung mura, di ba? At saka yung quality. Alam mong ito ay makakatulong doon sa mga kababayan natin, mga farmers, na alam naman natin na talagang sila yung bayani.
Dito sa Kadiwa ng Pangulo, mabibili ang mga pansahog at bigas sa pinakamababa o nasa kalagitnaan ng suggested retail price range. Base sa huling presyo ng Department of Agriculture, kung ikukumpara sa presyo sa Kadiwa, mabibili ang carrot ng 110 to 180 pesos kada kilo sa merkado, habang 140 pesos kada kilo naman sa Kadiwa. Ang patatas ay 70 to 140 pesos sa merkado at 110 kada kilo sa Kadiwa. Ang sayote naman ay 50 pesos kada kilo sa Kadiwa. Ang ampalaya ay 80 pesos kada kilo sa Kadiwa. Ang sitaw ay 90 pesos. Ang kalabasa ay 65 pesos. Ang talong ay 110 pesos kada kilo. Ang kamatis ay 120 pesos. Ang cabbage ay 60 pesos kada kilo. Ang bell pepper naman ay 180 to 360 pesos kada kilo sa merkado, depende sa klase. Habang 280 pesos kada kilo naman sa Kadiwa. Ang sibuyas ay 90 pesos kada kilo. Ang bawang ay 130 pesos kada kilo. Para naman sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng 80 pesos hanggang 130 pesos kada kilo sa merkado, habang 80 pesos kada kilo sa Kadiwa. Ang latundan ay 50 pesos sa Kadiwa. Sa presyo naman sa bigas sa palengke, 48 pesos hanggang 55 pesos ang imported rice, habang 45 to 60 pesos naman sa local rice. Sa Kadiwa naman ay 29 pesos kada kilo ang binibenta na bigas sa mga piling Kadiwa store. Ito ay para sa mga senior citizens, may kapansanan, buntis at miyembro ng 4Ps. Habang may Rice for All program din sa apat na Kadiwa outlets kung saan mabibili ang bigas na 45 pesos. Kabilang dito ang Bureau of Plant Industry sa Maynila, FTI sa Taguig City, Potrero sa Malabon at sa Caloocan. Bisitahin lamang Kadiwa official social media page para malaman nyo kung saan may pinakamalapit na Kadiwa store sa inyong lugar. At sa DA Bantay Presyo naman para sa merkado. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.